Hello po mga ka-Jesnabs, welcome back po sa ating channel. Problema ng DepEd ang classrooms, ano? Kaya ito, meron silang bagong instrument at saka model na pwede daw mag-solve ng problema sa pagtaga-classroom, ano? Ito po si Mendoza nagsabi na uh, nagsabi siya during the Philippine Economic Society Annual Conference nito lang Huwebes, ano? Sabi niya, if we can't build classrooms quickly enough, why not lease? So, gusto niya na magrenta na lang ng mga school building, ano? Posible ba ito? Sabi niya, we can convert existing structures in six months instead of waiting years of building a new one, ano? So, paano ba ito? Mendoza said the pilot will serve as a proof of concept for possible legislative reforms that would allow long-term leasing arrangements for schools, ensuring continuity and stability of such parts partnerships. Nako, napakaganda kung talagang mura lang yung renta ng mga building na iyan, ano? Sa probinsya, ano lang eh, kawayan at saka nipa, nipa na ano, na pang-cover dito ay okay na. Pero sa syudad talagang kailangan ng mga building. Sabi niya, this is just the start. We hope to institutionalize this kind of innovation so we can scale it up where it's needed most, sabi niya. Nasaan na kaya yung bayanihan, ano? Sa mga Pilipino na tumutulong sa edukasyon. Baka ang mangyari nito ay puro na negosyo, <laughs> pagparenta. DepEd estimates the country's classroom shortage at around one hundred sixty-five thousand, with regions like Calabarzon, Central Luzon, and B A R M among those with the biggest gaps. Nako, eh meron bang magpaparenta ng mga buildings, lalong-lalo na sa B A R M? Eh, baka walang existing na mga building na pwedeng rentahan dyan, ano? Okay, tingnan po natin yung iba pang uh, ulat na ito.
Mendoza said adopting alternative solutions such as leasing along with public-private partnerships would significantly accelerate efforts to close the deficit. Kung sa bagay, ano, nakikita ko sa mga L G U, lalong-lalo na sa mga city, sila ay nagli-lease ng mga building para sa ka-, kanilang mga offices, ano? Lalong-lalo na kung, ah, yung kanilang opisina or sa munisipyo or sa city hall ay hindi na kasya doon yung mga empleyado. Pero alam naman natin na siyempre may pinapaboran dyan sa mga ganyan. Ah, ano lang po yan, sa aking opinion lang, ano? Yung mga pabor-pabor na sila yung nirerentahan mo ng building. Nako, sana ay maging maganda ang kalalabasan nito.